Ano na sila?
So, ayun mga kasisi, kasi nga yung nalikom namin na pera is ten thousand two hundred seventy.
seventy.
Ang gagawin namin ngayon, hinati po namin yon sa dalawang tao na bibigyan namin sana ngayon. So, yung isa, nabigay na namin doon sa bata, which is five thousand five hundred seventy. And then, uh, doon na naman sa matanda, na sana eh, pupuntahan din namin para mabigyan din po siya ng tulong. So, hindi na po namin nasama sa gym yung matanda kasi nga, anong sakit?
Hindi na makalakad, hindi na makalakad.
Ah, hindi na makalakad yung matanda.
Nauli na. Yabe, salamat.
So, anong sakit ng matanda?
Nabali ang tiil.
Ay, nabali.
Two times around.
Kinsa man ni nga tiguangan ni?
Mama na adventure sa no.
Ay, mama ni. So, ayan.
Ugang.
So, kami ngayon ay pupunta doon kang nanay.
Mother-in-law.
Uh, doon sa mother-in-law niya para maibigay din namin yung tulong ng ating mga kasamahang rider. So, grabe. Sobrang pasalamat kami kasi nga talagang malaki-laki din yung nalikom ng mga rider namin, kasama yung mga rider para maibigay doon sa ating mga beneficiary. So, mao ni guys, oh, padulong mi didto.
So, anak mo.
Uy, Ginoo ko.
So, kamo-kamo ra.
So, mora na. So, ayan guys.
Hello, mga ram.
Ito yung bahay ni.
Wa mata na ngaon, balik na ta dire. Dire pikas beneficiary. Ha? Wala pa man, nagluto pa man siguro. Bilin sa dire.
So, ito na guys, ang bahay ni nanay. So, asan si nanay?
Na dire nagkaon.
Makalakaw pa ba siya? Anong ginagawa, anong ano, para makalakad? Ah, mag-wheelchair si nanay. Ah, hi, nanay!
Ang na lagi.
Oy, kumusta man ikaw?
Ingon ani na lang piang
Ah, na, ano, pilay o talagang hindi na makalakad?
Ay murag napilay ni kay makalakaw nung tani ba unya kay nabikil lang nag naligo.
Ah, pero makalakaw pa ka.
Dili na ko karon sa una makalakaw nang ta ko unya kay na
Ah, pero wala ka nagpa-doktor.
nagpa-doktor ko atong permero.
Magawas ma. Hindi mo gawas.
Opo.
Unya
Gawas. Pay gawas ani pa.
ay lang ko na.
Ah, kabalo na si nanay magpagawas.
Ay.
Eh, anong sabi ng doktor? Makakalakad pa ba or unsa man? Naalay mga therapy nga buhaton para makalakaw o wala na gyud?
Samot ani na siguro ni sagdi na lang.
Ayaw nanay, wag kang wag mong wag mong
Huwag mawala ng pag-asa.
Kang mawala ng pag-asa
gawan ng pag-asa. Hangga't may kaya ka pa.
hanggat may buhay pa.
Kasi yung sa isip natin nanay, sasabihin natin hindi na natin kaya. Pero kung magkaroon tayo ng ano, makalakaw pa gid ka nay. Kulang ra siguro gyud na siya og hilot-hilot nanay.
Bag-o pa Man napiang ko
Nabali good.
Nabali.
Ang bukog jud. Bukog man
Na ano siya?
Permiro
Pero gipa doktor na nanay, gi-x-rayhan. Unsay ingon sa doktor kay makita man na.
Ingon man bali. Di saminto.
Oo.
Anya pagkuha sa saminto ang ipahilot.
Mm.
five K, five K dito sa tanang riders, walay labot sa
So, ayan mga kasisi, ito yung ah, second beneficiary. Ah, dinaanan na lang po din namin si nanay para mabigyan po din siya ng gamay nga tabang para po sa iyang kahimtang karon. So, ito yung ating mga kasamahang riders, Ram R G B I, Pads, Press, ito sila. Koys, ang aming press ng ah, Mindanao Charity Vloggers. Ayan. So, ayan nanay.
Ram R G B I. Uh, from Ram R G B I Riders.
And Charity Riders, five thousand. Buo, walay labot sa RAM. Darama.
Ayan, nanay, yan yung para sa iyo, nanay. Tabang ng mga riders. Mm.
five K
At saka syempre, dadagdagan pa ng ating kasamahang Ram.
Pod gikan sa mga po Ram R G B I Riders. Ah, gamay nga tabang pero
Pila na, Kuya Bro?
Kinasing.
kinasingkasing na mo ni nga paghatag para sa imo
Timingan jud pa man
Yeah.
Dapat to kay Bro Herrera, Bro Giovanni dire.
one seven fifty.
Wow!
One
Hallelujah!
six seven fifty.
Mm.
seventy.
six thousand seven hundred fifty.
Kasing-kasing na mo nang hatag sa imo nanay, pwede ka magpalit ang gatas nga katong pampalig-on sa bukog.
Anlene.
Oh.
Anmo, oh, anso ba to?
Anmom ka diyan. Anmom, anmom ka dyan.
Sorry, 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 nag-vlog man ka. Sorry, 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 sorry.
Anmom, anmom.
Pakatawaon ko na Ay, paminaw sa.
Ano yung buntis si nanay? Oh, sabagay.
Pakatawaan na to si nanay. Dili na to ingon nga idismaya.
Correct, correct, correct. Nanay, nanay, pwede ka pa bang uminom ng anmam?
Nanay, ha?
Anmam.
Oh.
Anmam.
Pwede pa siguro nanay, oy.
Unsa daw ng anmam?
Ayaw pa, nanay. Pero ang pinakadabis nga ako itambag sa imo nanay, paminaw sa mo.
Ah, sige, bunal.
Pinakadabis nga ako itambag sa imo nga imnon nanay, Nescafe.
Ayaw.
Saan ka bumabangon? Sa daanan.
Sa Nescafe.
Pakatawa lang nanay.
Saan ka bumabangon? Sa daanan, manggit. Ang ka bumabangon.
So, ayan, nanay.
Sa edad ni nanay, nga pila na edad na to nanay? Mag eighty-four, so sa ato pa, ninety.
Unsa gibati niya sis?
ninety.
Di na daw siya kalakaw.
Bago karon, ninety.
Nabali ang buto yata.
eighty. Makadawat na siya, oy. eighty, ninety, oh, eighty, ninety.
Naaro, na bago nakadawat.
Kompleto iyang mga birth certificate.
Oh, basta na ipagkuron makadawat na si nanay para sa gobyerno.
Basta kumpletuhan lang na. Oh.
Pads, pila po na, Pads.
Ha?
Pila po.
Wala ko kabalo basta kay eighty, ninety, one hundred. Nagsugod sa eighty.
Eh, papa ko, eighty-five na.
Oh, nagsugod sa eighty.
Makakadawat yun.
I-follow up na ninyo. Kadawat na lagi. Bago na karon.
Okay, sige.
Oo.
So, nanay, so ano masasabi po natin sa natanggap ninyo ngayon?
Mm.
Ah,
Ah, may may kasulti para sa uh, mga riders.
Ah, bro.
Joy, ayaw
Ako may kasulti kanang salamat jud kayo sa ato nga pagtinabangay sa atong grupo. Ah, salamat jud sa tanan igsuon jud tag tanan. So, salamat kayo.
Ah, Napay usa ko ah.
Nakalipay ka sakit.
Ah, sa tanan mga riders no. You know, dili man ingon tanan nga mga riders ingon nila nga no rules. Pero kasagaran sa riders karon makatabang basta naa lang sa kinasing-kasing nga pamaagi o katarong, dili sa binuang ha.
Correct.
Hinoon kami mga riders, mga pitikers, vloggers, hinoon usa pod nga tabangonon pero na may grasya ihatag sa mga ginagmay, amo lang po i-share.
Okay.
Ha? Muna na, muna. Daghan salamat sa naghatag tanan para kay nanay.
So nanay, yan yung ah, bigay ng ating mga samahang riders. So maganda sana nanay kung nandoon ka din kanina sa gym kasi makikita mo yung mga riders sa kadaghan. Uh, ayan guys, this is second uh, charity na mo na mo kay nanay. So, ayan.
Kusa man mi nga ning kwan bitaw.
Ayan si Pads, nagsasalita. Oh.
Di ba na na? Katong gagmay nga katong mura og kuan ba?
Uh, Solid Ram.
Pasahe ko kay
Ram. Maxi, Maxi.
Hi, hello, Max
Bro, Maxi, di ka busy magpicture ta.
So ito yon Si nanay.
Naka-timer na imong cellphone.
Naka-timer eh.
At saka si Koy.
Naka-video man eh.
I-cancel na lang na, i-cancel bro.